Morning guys, ayan, at ito, magro-rolling na naman tayo guys. Papunta na naman tayo, araw ngayon ng Lunes. At buti na lang kahapon ay na-prepare na natin lahat ng ating mga kailangan dalhin kasi ayan, katulad nga ngayon guys ay madilim at talaga namang maulan dito sa lugar natin. Kaya ito guys, papakita ko sa inyo ngayon kung ano-ano ba yung mga dala-dala natin sa ating pagro-rolling. At katulad nga ngayon guys, ayan, napakarami na nating dala-dalang palm oil. Buti na lang at nandito yung ating laundry basket ni Mrs. kasi kulang na tayo sa mga crates na itim na ganito guys. Kaya naman ito, na napakinabangan natin yung sirang laundry basket ni Mrs. para paglagyan ng ating mga mantika. Ayan guys, marami tayong mga dalang boteng palm oil ngayon. Kasi ito na yung pinakamura ngayon guys. At presyohan nga natin ito per bote ngayon is 30 pesos. Ayan guys, at napakarami rin natin ng coconut oil. Ito yung natira natin nung nakaraang Sabado, halos apat na crates na yan guys kasi dinagdagan ko baka sakaling malakas din niya. Pero ngayon guys ay may pagpipilian na sila. At marami-rami rin yung dala natin. Itong bote guys ng palm oil ay nasa 100 plus din yung ating dala-dala. Ayan. At syempre kumpleto pa rin tayo. May munggo tayo. At syempre guys, ayan yung ating mga panindang itlog. At ito yung ating wash sugar guys na halos nagtaas din ang isang sako nito guys. Halos lumiit yung ating tubo kasi ang isang sako na ngayon na ang bili natin guys ay 3,350 pesos. Ayan, kaya medyo lumiit talaga yung tubo natin kasi hindi tayo nagtaas ng presyo. At sa white sugar naman natin guys, halos unti na lang ang diferensya naman sa wash. Ayan, kaya ang bigay natin ito 19 at 20 naman sa puti. Ayan. At ito nga guys, ay bebenta natin siya ng 30 pesos. Yung ating coconut ngayon guys, ayan, ay 35 pesos. At sa ating dito guys ay 120. Kaya medyo maliit lang talaga ang tubo natin. At sa coconut naman natin guys ay 145 pesos yung coconut natin. Kaya mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mas mabenta pa rin, kung mananaig pa rin ba yung coconut o yung palm oil na. Ayan guys, yung bawang natin at yung ating mga bagoong. Ayan guys, at meron tayong dala-dalang sako. Ibinebenta natin to 5 pesos. Ginagamit nila kasi ito guys. Maayos naman ito at matibay. Ayan, 50 kilos. 5 pesos ang bentahan natin kada isa.
At ito na nga yung mga dala-dala natin guys. Meron tayong medium na 12. Ayan yung mga presyuhan din natin. At kung mapapansin nyo guys ay nandito din yung nakatotal kung ilan ba yung laman ng ating rolling. Ayan, naka 38,607 na tayo guys. Ibig sabihin malaki-laki na rin yung ating naidagdag na naman sa ating rolling. At ayun nga guys, napakita ko sa inyo kung ano yung mga dala-dala natin ngayong araw na to. At kung magkakano na ba yung naging puhunan natin sa pagbebenta ng mga itlog. At ayun guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. Na-share ko na naman sa inyo kung magkakano na ba yung naging puhunan natin. At ito nga guys, yung ating mga paninda na dala-dala nga ngayon na mas marami na rin yung dala nating palm oil para may pagpipilian sila. Kasi nung nakaraang Sabado ay naubos yung ating panindang palm oil. Kasi halos yun na yung nabili nila kaysa sa coconut. Mas mahal na kasi ang coconut ngayon, halos nasa 6 pesos ang itinaas kada bote. At halos nasa 25 pesos naman ang taas kada ano nila, 1.5 guys. Ayan, at maraming salamat!